What's up mga boss? Good morning. J F Guppy is here again. So for today's video eh, i-update ko naman kayo sa laman nitong mga black tubs. Marami tayong mga tanks dito pero para hindi masyadong mahaba yung video, dito lang muna tayo sa mga black tubs. So dito sa unang tub, ang laman nito is yung mga pit quality na guppy at saka yung ibang culls. So binibinta ko yan ng murang-mura lang mga boss. So kung kailangan nyo ng ganitong mga male guppy para sa planted tank, message nyo lang ako mga bossing. So ayun mga boss, all males lang yung laman yan. Tapos dito sa next tab, uh, ang laman nito naman ay yung mga half black blue na all males din. Ayan, hindi nga lang sila halos visible sa video kasi dark din ang color nila eh. Tapos nandito nga rin pala sa tab na to yung tinanim natin na kabumba. Tapos dito naman tayo sa kasunod na tab. Uh, ang laman pala nito ay yung mga breeder ko ng feather koi. So panibagong breeder ko na yan. Naglagay ako dyan ng four pairs. At ayun, nakita ko ngayong umaga lang meron ako nakikita dito mga fry. So kuha tayo ng fishnet mga boss para makita nyo yung mga fry. Hulihin natin mga bossing. So ayan, medyo madami na rin yung nakikita ko dyan. Siguro mga nasa twenty pieces na yan. Siguro isang female pa lang yung nanganganak dyan. Hindi pa rin siguro tapos mag-drop yung female na yung, kaya hindi ko muna aalisin yung mga fry nila dyan. Marami naman mga hornwort dito na hiding place ng mga fry, kaya kahit bukas ko ng umaga sila kunin. Dyan lang sa mga plants na yan magtatago itong mga fry. Tapos dito naman tayo sa kabilang tub. Medyo green nga lang ang kulay ng tubig dito kaya halos hindi rin visible yung mga guppy. Pero goods naman yung green water mga boss. Color enhancer din yan sa ating mga isda. So ang nandito nga palang guppy is itong mga purple dragon ko. All males lang din itong mga nandito. So hindi naman natin sinasama yung mga female, palaging nakaseparate yan. Kunti na lang dito mga purple dragon ko dito mga boss, siguro nasa ten pieces na lang. Tapos dito sa kabilang tab, dito ko naman nilagay yung mga medyo malalaki ko ng fry ng mga full gold. Tapos meron ditong ilang males na adult tsaka female. Yan na lang yung natira dun sa last batch.
So sinama ko na lang sila dyan kasi goods naman yan mga boss, malaki naman yung lagayan natin. Dito naman sa kabilang tab, ang nandito ko ay yung mga juvenile ko na Y T K C. So medyo maliliit pa tong mga to. Pero may kumukuha na rin itong mga juvenile kaya halos ko konti na rin to, limited na lang ulit. Tapos may napasama pala ako ditong isang male ng platinum koi. Ayun, sobrang bilis. Malawak kasi yung lagayan nila kaya mabilis. Tapos ito, meron tayo ditong culture mga boss. Itlog ng palaka. Isa talaga yan sa problema natin dito sa outdoor setup. Iitlogan talaga ng mga palakayan. Pero mamaya ko na yan kunin mga bossing. Dito naman tayo sa kabilang tab. Uh, ang laman naman ito yung mga bagong breeder ko ulit ng H B R R T. So ito palang line natin ng H B R R T mga boss, eh, short body jeans. Yung ibang nakakuha nito sa akin, nakapagpalabas na sila ng short body. So ang gaganda nung nakuha nilang short body dito. Pero itong mga breeder ko, pinipili ko pa rin yung mga long body. Tapos yung mga short body ko na napipili, eh, bukod naman ng breeding nun. Sa ibang tab naman sila nakalagay. Pero sa ngayon female pa lang yung meron akong short body eh. Kaya hindi pa ako makapag-breed. So dito naman sa kabilang tab, dito naman nakalagay yung mga male natin ng Vienna double sword. So ilang piraso na lang din tong mga to. Sa female, medyo madami pang female pero limited na lang ang pang out kasi kukunti nga itong mga male. Tapos dito sa last tab, ang nandito ay yung mga female ko ng Blue Dragon Snake Skin. Ayan, napakaganda ng mga female natin dito mga boss. Solid ang pagkapman niyang mga yan. So kung kailangan nyo ng solid na breeder ng Blue Dragon Snake Skin mga bossing, message nyo lang ako. May pangout pa tayo dito at medyo marami yung ating female. So ayun mga bossing, yun lang ang laman itong mga black tabs natin dito. Tapos itong mga ibang tank natin, eh gagawa ko na lang ulit ng panibagong video yan mga boss. So yun lang mga boss, maraming salamat sa panonood. Happy fish keeping!